Hi, o, gawa ikaw. O, guitar ikaw. Sis, ang galing. Show mo kay daddy how you use your feet. Ano, kawawa ang sugat ba? O, sit na, sit down. Sit ang baby, tapos mag-guitar. na kay picturean kita. Sige na. Kung para makita nga ni daddy, o. sige na. Guitar na ikaw, kay para makita ni daddy chan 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 Kantahan mo si Daddy. Ah, oh, grabe. Uy, kalakas. Uy. Galing. Ilipat mo yung kamay mo para mag-cord. ang galing. Ilipat-lipat mo ito na This one, para mag-iba-iba yung tunog. oh, sige nga, o. Oh. oh, sis! Ang galing! oh, sis! O, oh, wow! Diyan din. oh, ganyan din. Anong turo ni Tito Tonton? Ganyan? Ah, galing. Ha, galing-galing ang baby Nancy. Daddy, oh, look, oh, galing-galing ang baby Nancy. Headbang pa, oh. headbang. Ganyan, no nang, baby. Yan. Yan. kabila naman. Baliktad. Tama naman yung guitar sa nina Kawa like, -ano na. Kawawa o. Nak, ang nag-ano na ko. ito yan ang ginapang strum you know yung dulo yan para mas malakas okay ito doyan oh, maghawak sa gitna yan tapos okay see okay bye baby bye bye na bye bye hi hi, hi, hi ito hi Okay. Bye. Hi, hi. Hi, hi. Hey. hey, hey. Say, love you daddy. Uh, uh, love you. Bye-bye. Uh,